Another day, another life. Di ka tatagas sa amin, boy. Huwag ka umiiyak, boy! Another day, another life. Dual contact, yellow, white. Sa sniper. Dito gumagawa ako ng socket ng dual contact. Kailangan kasi yan. Ano yan, yung black wire sa susian sa Sniper one fifty para maikabit nyo yung dual contact. Yellow, white. Madali lang na maikabit yan. Ayan. Sunugin ko. Dalawang ganyan para maikabit nyo yung puting ano, puting wire sa ano, sa signal light. Ayan. Pagtapos na sunugin nyo yung kabila. Ayan. Pag sunog nyo sa kabila, kuhanin nyo na ngayon yung signal light. Ayan. Ayun yung wire na puti. Ayan. Tapos ngayon, puputulin ko yung sa unahan niya. Kasi di naman ano dyan eh. Ayan, tatanggalin ko ngayon. Tapos babalatan ko ulit yung wire. Tapos lalagay ko ngayon sa dilaw, ibabalot ko. Tapos may pang-ipit na yan. Diretso nyo na ikabit din yan. Ayan. Balatan nyo lang yung wire na puti. Tapos ipit nyo. Kailangan balot nyo muna yung wire para hindi matanggal. Ayan, yung una, yung una kinabit ko natanggal. Kailangan ibabalot sa wire. Ayan. Yan. Tapos ipit nyo para hindi grounded. Yan. Yan, napaka-pogi ko ngayon. Tapos kinuha ko ngayon ang socket ng signal light. Testing ko kung okay ba yung gawa ko. Yan, tagal. Ayan, ang dumi ng motor. Putik lang ang baon ni Edward, Sniper one fifty. Pasensya na, hindi muna, di pa ako marunong mag voice message. Andyan na ako, mukhang puwet. Ayan na, seryoso yung mukha. Yung dalawang tanga nagsama. Ayan na, ayan na. Hindi ko alam kung tama ba ginagawa ko o kung sasabog ba yung sniper niya. Kasi gawang pulpul. Ayan na ako. Nagtataka ako ba't dito sumisida. Ayan na, umilaw na. Yan, nadali mo, batang bata. Amoy mama. Tuwan-tuwa, oh. Tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa ang galunggong.
Yan. Tuwan-tuwa yan. Ayan, pailaw-ilaw pa yan. Sabi kunyari magaling siya, kunyari magaling kasi nga walang alam din yung kasama eh. Kaya kunyari nagmamagaling si Tanga, ayan oh. Nawakan pa ilaw, nawakan pa ilaw, nag nagmamagaling yan. Ganyan daw gayahin nyo para hindi masira yung motor nyo. Pero one day lang yan, sasabog na yung motor nyo at masusunog. Naka-E C U pala si Tanga. Kaya mamaya, binombahan niya yung kapitbahay namin na galit. Let's go!
Yun. Yeah. Ano? Sira ata itong ano mo hawakan niyo.
Hazard daw, sira.
Yan, si Edward, dyan lang nagpalit ng kulat. Ayan. Wala siyang respeto sa tindahan namin. Ayan, pinagsasalin ako ni Sir Raulo. Kasi nga daw, aalis sila, nagmamadali na. Pinabaril na lang sa akin. Sana nga nabilog para hindi na umandar. Para hindi na makapag-change oil. Kaso, wala eh. Nakisama yung panahon eh, hindi bumilog eh. Okay sana kung bumilog, ang sarap ng buhay ko. Eh di mapapahirapan na naman siya, machine shop na naman yan. Boy! Ayan na, naglagay na siya ng filter. Tapos naglagay ng filter, seryoso yung mukha, ayan. Seryoso yung mukha niya, seryoso. Parang babae gumalaw.
Hmm.
Pinapanood ko ngayon kung ano gagawin ko. Ano ba gagawin ko dito? Nalimutan ko next yung sasabihin ko. Okay, tingin-tingin muna ako dyan. Tinitignan ko ano yung ginagawa niya. Mm.
Parang babae gumalaw yun.
Seryoso, seryoso yung mukha, pawis na pawis. Pagod sa kagaguhan niya, aalis nga siya, tapos nagbaklas ng motor.
Kaso kasi babae Sino ba? Eh, si Edward.
Ayan, ayan naman si Tukmol, si Boy Kalikot. Feeling magaling. Ayan, Boy Kalikot.
Baby, baby. Alay.
Ayan, kakabit na namin ang drain plug.
Wala na, pupunta na.
What you gonna do?
Babarilin ko yan. Tinotodo ko na yung baril, kala ko bibilog.
Ah, baril na
Gusto ko mabilog ito eh, para di na matanggal eh. Ayan, sinisira ko talaga yung motor niya.
Ano, sahod agad?
Kasi nga, ako yung walang suporta sa tropa. Gusto ko masira lahat ng motor. Ayan, tinotodo ko talaga, ayan. Kaso wala eh, pinigilan na ako eh.
Bangon.
Pinigilan talaga ako ni Edward. Ayan, nag-magic ano ako. Magic tap alolod. Magic alolod yan. Yan, nanginginig-nginig pa. Nanginginig-nginig, nginig, nginig, nginig pa nga. Ay ko.
Hmm. Hindi, sa itim.
Magic alolod ako.
Tapos eto kami ngayon, kakabit na namin yung signal light kasi nga aalis siya. Naghahapit na siya umalis. Ayan na ako. Seryosong seryoso. Ayan na, ayan na, bobomba to. Binomba ko kasi naka-E C U, pakinggan nyo.
Iba talaga pang naka-E C U.
Pasensya na, hindi ko na video ng maayos.
Boss! Yabang mo, boss!
Umalis na kasi siya bigla eh.
Another day, another life.
Kaya hanggang dito na lang, hindi ko napakita ng buo.
Si Edward.
Another day, another life. Let's go! Bam, bam, bam! Another day, another life. Di ka tatagos sa amin, boy. Huwag ka umiiyak, boy!